Alam nating medyo dramatic ang paksang ito, ngunit maaari itong maging isang tunay na eye-opener. Pag may masamang tao sa iyong buhay ay maaari itong maging isang sobrang nakakapinsala at traumatikong karanasan. Ang ganitong mga individual ay madalas nasanay sa pagtatago ng kanilang tunay na intensyon at ng kanilang madilim na kalikasan, na ginagawang mahirap silang makilala at maiwasan. At habang ang terminong kasamaan ay subjective, ang ilang mga pag-uugali sa pangkalahatan ay nagpapahiwatig ng isang mapaminsalang presensya. Kaya alam ng mga introvert na ang pagkilala sa mga palatandaang ito ay ang unang hakbang sa pagprotekta sa kanilang sarili. Ngayon, mahalagang tandaan na ang pagkakaroon ng kamalayan sa mga palatandaang ito ay hindi tungkol sa paglilabel sa mga tao ng basta-basta o nabubuhay sa takot. Ito ay tungkol sa pagiging aware at paghahanda. Kaya tuklasin natin ang banayad ngunit makabuluhang mga senyales ng isang taong may masamang binabalak. Number 1. Mahirap mahulaan ang kanilang mga susunod na galaw. Napansin mo na ba ang isang taong parang palaging may pinaplano? Kung ito man ay para sa sariling pakinabang, upang malampasan ang isang tao, o para lamang sa kanilang sariling libangan. Sila ay patuloy na nagbabalak at nagpaplano. Ang mga masasamang tao ay madalas na nagpapakita ng matalas na kakayahan sa paggawa ng mga estratehiya o paghahabi ng mga plano sa panlilinlang. Nagpapakita ng isang tiyak na katusuhan sa kanilang mga aksyon. Ang pagbabalak na ito ay hindi lamang isang normal na aktibidad. Ito ay isang pangunahing bahagi ng kanilang pagkatao. Nakukuha nila ang kasiyahan hindi lamang mula sa mga kinakalabasan ng kanilang mga plano, ngunit pati na rin sa proseso ng pagpaplano. Kaya para sa mga introvert, kung ikaw ay nakikitungo sa isang taong tulad nito, napakahalagang umatras at mag-ingat. Number 2. Pinaparamdam na hindi ka kasama. Ang isa sa mga mas concerning na palatandaan ng pagkakaroon ng masamang tao sa iyong buhay ay ang pagsisimula mong makaramdam ng pagkahiwalay sa iba dahil sa kanilang impluwensya. Maaari silang aktibong magtrabaho upang pahinain ang iyong iba pang mga relasyon tulad ng mga kaibigan at pamilya. Ito ay isang taktika sa pagkontrol sa iyo. Nagtatayo sila ng pader sa paligid mo, paunti-unti, pinuputol ka at nilalayo mula sa iyong mga support system. Nakakatakot dahil kapag mas nakahiwalay ka, mas may kapangyarihan sila sa'yo at yun mismo ang gusto nila. Number 3. Madalas natutuwa sa mga kasawian ng iba.
Napansin mo na ba kung paanong ang isang tao ay natutuwa sa mga pagkabigo ng iba? Na para bang halos sila ay masyadong masaya na marinig ang tungkol sa malas o mahirap na sitwasyon ng ibang tao. Ang katangiang ito ay sumasalamin sa isang malalim na kasamaan at kawalan ng pakikiramay. Ang pagmamasid sa baluktot na pakiramdam ng kasiyahan na nakukuha ng isang tao mula sa mga pakikibaka ng iba ay napaka-weird at lubhang nakakabagabag. Ito ay partikular na nakakaalarma kung ang pag-uugali na ito ay consistent at nakadirekta sa mga taong kilala nila ng personal. Number 4. Lahat ng bagay umiikot lang sa kanya. Ang isang tanda ng isang masamang tao ay labis na narcissism, isang katangian na nagsasangkot ng labis na pagpapahalaga sa sarili at kawalan ng pagmamalasakit sa mga pangangailangan ng iba. Ang pakikitungo sa isang taong tulad nito ay parang nasa anino ng isang higanting ego. Palaging tungkol sa kanila, kanilang mga pangangailangan, kanilang mga nagawa at kanilang mga drama. Ang mga pag-uusap ay one-sided at ang iyong mga opinyon ay ganap na hindi pinapansin. Ang kanilang pagiging entitled at expectation ng espesyal na pagtrato ay maaaring maging nakaka-overwhelm. Sa mga relasyon, madalas itong nagre-resulta sa mga pangangailangan na hindi mapansin o bigyang halaga habang ang kanilang mga hangarin at interes ay nangunguna na humahantong sa isang hindi malusog na relasyon. Number 5, manipulative. Pakiramdam mo ba ay patuloy kang itinutulak sa mga desisyon na hindi tama sa'yo? Yan ang pagmamanipula. Itinuturing ng masamang tao ang mga tao bilang isang paraan upang pagsilbihan ang kanilang sariling mga interes at nagpapakita ng kaunting empatiya sa kung paano maaaring negatibong makaapekto sa iba ang kanilang mga aksyon. Mahusay sila sa mga emosyonal na laro, gumagamit ng pagkakasala, pakikiramay o pambobola para kontrolin ang kanilang mga target. Basically, meron silang kakayahang baluktutin ang mga sitwasyon at kahit na pagdudahan mo ang iyong sariling mga desisyon. Parang hindi mo talaga kontrolado ang sarili mong buhay dahil palagi ka nilang tinutulak sa kung ano ang gusto nila. Shoutout nga pala kay Luna Luna. Sabi niya, para sa akin mas okay na lumayo na lang para wala ng gulo. Sabi naman ni Maricar Asis, introvert ako. Kung galit ako sa isang tao, mas gusto ko na lang na tumahimik at hindi ko na lang kausapin. Less talk, ganon. Watching from Saudi. Ayon naman kay Leah Toriado Vlog, bilang introvert, tama po sir ang inyong sinabi. Paghawak sa ulo, pagpapakita ng panloob na inis, kaya ginagawa ko na lang ang pagkontrol sa sarili ko. Yun lang, thank you and shoutout na rin sa'yo, idol. Ayon naman kay Vincent Kabugwang, simple lang po, ayoko naman na dinadamdam yung hinanakit. Dahil dyan makaka-attract ka ng negative vibes. Pagkatapos magkakaroon ka pa ng sakit. Maganda yung may peace in mind, yan ang inaaral ko sa ngayon. At sabi naman ni Jan Jan Parpan, tama, isa akong introvert. Maraming tao ang hindi ako gusto dahil sa pagka-introvert ko. Kung may gumawa ng hindi maganda sa akin, hindi ako gumaganti. Pinapasa Diyos ko na lang.
Kung gusto mong ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Number 6, consistent ang pagsisinungaling. Ang isa sa mga pinakakaraniwang katangian ng isang masama o malisyosong tao ay isang pattern ng panlilinlang. Sa katunayan, eksperto sila sa panlilinlang at alam kung paano itago ang mga kasinungalingan bilang mga half-truths. Kadalasan ay nagpapakita sila ng mga manipuladong bersyon ng mga kaganapan upang ipakita ang kanilang mga sarili sa isang positibong liwanag o parang sila ang ginawa ng mali. Kapag nahuli sa isang kasinungalingan, sila ay madalas na nagiging pagalit o sinusubukang ilihis ang sisi sa iba. Kung ang isang taong malapit sa iyo ay palagi nagsisinungaling, pinagtatakpan ng katotohanan o lihim na gumagawa ng mga bagay na lumalabag sa iyong tiwala, dapat kang maging maingat. Number 7, walang pagsisisi sa mga nagawang mali. Talagang kakaiba at nakakabahala kapag ang isang tao ay tila hindi masama ang loob sa paggawa ng isang bagay na mali, lalo na kapag malinaw na nakasakit sila ng isang tao. Nagkakamali sila, minsan malaking pagkakamali at umaarte na parang walang nangyari. Walang tunay na paghingi ng tawad, walang taus-pusong pagsisisi. Ito ay maaaring humantong sa isang pattern ng pag-uugali kung saan inuulit nila ang mga nakakapinsalang aksyon ng walang anumang maliwanag na moral o etikal na salungatan, na ginagawang mahirap ang makaramdam ng kaligtasan o pinapahalagahan sa paligid ng ibang tao. Sa pangkalahatan, ang maliwanag na kawalan ng empatiya o pagkakasala sa isang taong nanakit ng mga tao ay isang malaking red flag. Number 8, binabalewala ang mga boundaries. Maaaring ito ay pagpunta ng hindi nagsasabi, pangingialam sa iyong mga gamit o paggawa ng mga desisyon para sa iyo. Ang isang pagwawalang bahala sa iyong mga hangganan ay isa pang pangunahing red flag na hindi dapat palampasin. Sa kaibuturan nito, ang pag-uugaling ito ay nagpapahiwatig ng matinding kawalan ng paggalang sa individual at otonomiya ng iba. Madalas itong nagmumula sa isang pagnanais na kontrolin o mangibabaw, na sumasalamin sa isang saloobin na ang personal na espasyo at mga kagustuhan ng ibang tao ay pangalawa lamang sa kanilang sariling mga kagustuhan. Hindi lamang ang tahasang kawalang-galang na ito sa mga hangganan ang sumasalakay sa privacy. Ito rin ay nagpapadama sa iyo na nilalabag at in-overpower ka. Number 9, hindi madaling masatisfy. Ang isang masamang tao ay hindi nakukontento. Ano man ang gawin mo para sa kanila, kahit na yumuko ka patalikod upang matugunan ang kanilang mga kahilingan, hindi pa rin sila masasatisfy. Makukuha nila ang lahat ng hinihiling nila, ngunit hindi ito sapat. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagiging mahirap pakiusapan. Parang meron din silang napakalalim na hukay ng kawalang kasiyahan. At kapag nakikipag-usap ka sa kanila, parang natrap ka sa isang loop. Sinusubukang punan ang walang katapusang expectations na hindi kayang mapunan.
At number 10, nananakot o nangbubuli. Gustong gamitin ng masamang tao ang takot bilang isang tool na pinapanatili kang naaayon sa mga banta o agresibong pag-uugali. Isa itong power play na idinisenyo upang madama mo na mahina ka at wala kang magawa. Maging sa salita, aksyon o presensya lang nila, ang pananakot at pambubuli ay mga anyo ng pang-aabuso at ang pagiging nasa receiving end ay talagang nakakatakot. Para kang palaging nasa ilalim ng pagbabanta, pakiramdam na nakakulong at laging may nakabantay, isang kakilakilabot na lugar. Kailangan mong kilalanin ang mga pag-uugaling ito kung ano sila dahil ang epekto nito sa iyong mental at emosyonal na kagalingan ay maaaring maging lubhang nakakapinsala. Bagamat walang isang katangian ang tiyak na nagpapatunay ng masamang hangarin, kapag ang mga pag-uugaling ito ay madalas na nangyayari at sa matinding antas, maaari silang magpahiwatig ng isang bagay na mas nakakatakot. Kung ang isang tao ay patuloy na nagpaparamdam sa iyo na nalilito, natatakot, minamanipula o masama tungkol sa iyong sarili, huwag itong baliwalain. Magtiwala sa iyong instinct at gumawa ng mga hakbang na proteksyon para sa iyong sarili. Magsimulang magtakda ng mas matatag na mga hangganan o limitahan ang pakikipag-ugnayan kung maaari. Makipag-ugnayan sa isang kaibigan o eksperto na pinagkakatiwalaan mo at humingi ng tulong sa mga otoridad kung kinakailangan para sa iyong kaligtasan. Sa pamamagitan ng mga suporta, maaari mong protektahan ang iyong sarili mula sa mapaminsalang impluwensya ng isang masamang tao. Alam mo ba kung paano hinahandle ng mga tahimik na tao ang mga taong nagkasala sa kanila? Ganito rin ba ang ginagawa mo? Panoorin mo dito.